Screenshot na lang po.
Screenshot po. Ayan. Tapos ito pong isa. Ay, ito, si Papa Will.
Kay Papa Will.
Ito po, zoom ko ah. Ayan.
Will TV01.
Ito. At Will TV01. Big letter po yung TV. Channel 69 po yan. Tapos yung kay Kenneth, at Kenneth 054.
Yun. Screenshot na lang po ah.
Okay, screenshot, screenshot para kita agad.
Kasi po hindi, ah may nagtatanong bakit daw hindi naka-live sila Papa Will.
Si Papa Will po.
Kasi po, ah, nagka-problem yung kanilang YouTube channel. Kaya gumawa po sila ng bago.
Follow yun ng ano, pa- ang lungkot ni Papa Will, oh.
Kaya pa, pa, pa-subscribe na lang po ulit para makapag-live sila.
Malungkot si Papa Will, hindi siya makapag-live.
Hindi madaldal ngayon eh.
Oo.
Ay, pasok.
Thank you po sa lahat ng mga nag-follow.
O yan oh.
Lumabas yung punit.
Ayaw ko. Oh.
Oh, puso.
Yan.
Christina Giltendes, good evening po. Imelda Relata, Irene Estorque. Happy birthday po kay Jonar Amran Dan Roslan Amora from Ronnie Ronnie.
Inaatras mo pa. <laughs> Muntikan mo lang inatras, ha? Ginabahan ako dun.
Thank you po, Sir Jose.
Hindi siya pumasok yung dalaw ko.
Faye Manalastas, hello po. Hello, Ma'am Mariam.
Buisit.
Eto ako.
Sapaw. Sapaw.
Diyan ka na lang, wala na.
Sapaw.
Kukunin ko yung it's sa lalong daling-daling panahon.
Hi, Beso.
Isa pa eh. Bubunot pa kasi ako eh.
Charlene Dalo Vlog, hello po.
Oh, ito yung gusto mo, hindi mo inantay.
Hello, Sam. This Tongits.
Sana pala sinapaw ko na lahat.
Scott Channel, ano? Pag sinesearch daw, nilalagyan ng at, iba daw nalabas, foreigner.
Sina?
<laughs> Sino, Sir Scott? Ay, hindi daw namamansin si Papa Kenneth, sabi ni Ma'am Irene.
Ay, hello, kanina ko pa pinapansin eh.
Mm. Kahapon pa.
Hanapin pa.
Kahapon pa, yung isang na gabi pa.
Oo. Oo.
Sabi ni Ma'am Vivian, galingan mo daw, idol. Shout out kay Imelda Relata ng Bicol Albay.
Hindi meron siya dito.
Hindi pa rin good.
Ah, okay po. Kayo na lang po kung kanino nyo
Kasi parang si Papa Will.
gustong manood. Thank you po.
Wala na.
Wala na sa Papa Will.
Hindi na
Wala na.
Ewan ko kung nagsarili siya.
lang po kami magkakalaban nila Budang.
Wala.
Will, ah.
Eh, binigyan pa ako.
Sana binigay ko na lahat kanina.
Ito nga.
Grace Elizalde, hello. Marshall Tejones.
Okay. Okay.
No.
Sige, pakita ko ulit, Ma'am Josie B.
Mabisi.
After the game ulit.
Mm. Mm.
Ah, si Kirby? Ako si Kirby. Iba po nalabas. Foreigner daw. Yung nalabas.
Mukhang foreign ba? Baka mukhang foreigner lang.
Baka daw mga foreigner lang yun, Sir Scott.
Dragon eh.
Matagal ah. Tres.
Teka lang. Sobrang ganda ng bara ko eh.
Marshall Tejones, shout out. Cody Marquez, Vivi Von Von.
Oh.
Sige po, pakita ko po ulit. Kakaumpisa pa lang po, Ma'am Zenaida. <laughs> Sabi ni Joey Paro, yung bagong GC ni Pandoy, parang mga madre kami doon, mga mahinahon.
Ay.
Manggulo kayo.
Ilan bara mo?
Dalawa.
Dalawa.
Mga pics na yun.
Nasa pawan ka eh.
Maraming salamat po sa mga
Ha?
Sarili ka yata eh.
Hindi, hindi.
nag-subscribe.
Kanina queen pa yun kanina.
Umiikot na.
Wala na. Wala na sapaw.
Wala na. Sige.
Bakit di natakot?
Dalawa na ng bara ni Kenneth, hindi natakot ah.
Jerwin Regaspi, shout out sa'yo.
Oo. Ba, ang gagawin mo?
Isa lang.
Laban.
Talo si Papa Will. Tres na lang po si Kenneth.
Quatro ako, isa lang.
Marshall Tejones.